Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video ay kasama po natin ang pinakamaganda at pinaka-idol ko, <laughs> Miss Marian Rivera.
<laughs> Hello!
Thank you so much!
Hi! Hi! Of course!
Oh my gosh, dream come true. <laughs> Kanina pa ako kinakabahan kasi
Oo nga, ba't ka ba kinakabahan kasi?
ever since, idol na idol kita. From Marimar, lahat yan.
Ayun naman pala.
Pinapanood ko araw-araw.
Eh si ano lang nakatrabaho ko.
Oo nga, nainggit nga ako sa kanya kahit nga taping niya, sabi ko sama ako. Tapos nakasama ako once, nakapagpa-picture ako.
Ah, talaga?
Bagets-bagets pa ako.
Oh, kita mo nga naman.
So si Moana ang magtatanong ng questions at sila nagkatrabaho na sila dati. Ako, as a fangirl lang ako. Sa yata.
Oh.
Isa-isa silang mabigyan ng dream house nila. So yun yun, oo.
Talaga? Ang bait mo naman. O, kaya magiging blessed ka palalo.
Family talaga.
Yung dream house ko din.
<laughs> Oh my gosh, kapatid pala kita. <laughs>
Alam mo ba, pihikan ako. Bihirang-bihira lang ako tumatanggap ng nag-i-interview sa akin na ginagawa dito sa bahay. Isa ka doon sa nag-yes ako.
Thank you. Thank you so much.
Oh, di ba?
If you could rewind to any point in time, when would it be and why?
Ah, rewind. Kung may mairi-rewind siguro ako na parte ng buhay ko, gusto ko yung ka.
Kasi nung...
Sino, bakit?
Wala po.
Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late?
Sorry.
Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo, ano na? Bakit ang tagal? Bakit ka late?
Si brother.
Ayoko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman yan.
Hindi po. Next time po maaga ako.
Wala nang next time. Last mo na to.
<laughs> Mama.
Bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayaw ko ng late?
Di,
Sinabi ko naman sa kanya, kaya talagang, ewan ko din ko lang ba siya late.
O bakit?
si brother kasi kanina.
Palagi ba siyang late? Hindi mo ganang attitude yun pag artista ka ha. Sa taping, ganyan ka din. Prima donna ka. Ganito ba siya sa taping?
Hindi po.
Totoo? Eh, bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin?
Sorry.
So, namimili siya kay Batang Quiapo, hindi siya late. Dito late siya.
Eh, baka kasi galing siya sa ibang
Bakit? Pinaalala niyo pa kasi, o yan, napikon tuloy ako. Ilang oras ako naghintay?
almost 1 hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang na late ka pa? Sa Batang Quiapo nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi kanina, nag-CCR.
Ano?
Ah! Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi ka na nga, hindi ka na din mauulit dito.
Kasi ayaw ko na late eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi, nakita mo ako, girl. Di ba 3 pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya ganun.
Dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Bakit ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko nito, huwag na ito palabas ha. Naiirita ako eh.
Opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang. Ha?
Opo.
O ba't naiiyak ka?
Hindi ah.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Hindi ka, pasok muna tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Track niyo muna sandali.
Hi, Ate Marian!
Hi!
Hi po! Oh my gosh, naiiyak ako!
<laughs>
Kinakabahan po ako. Hi po!
Hello!
Ang alam po ni ate is magmumukbang lang po kayo. Yun po kasi usually ginagawa niya.
Okay.
Pero ano po sana, sungitan niyo po sana siya.
Level ito mo.
Yung level po sana na maiiyak si ate.
Sige. Mamaya magalit yung ate mo sa akin, ha?
Hindi po magagalit yon. Ano lang, kasi super idol ka po namin and super idol ka po ni ate. So, parang super excited siya and ganito po kasi yung love language namin, magpaiyak ng <laughs> isa't isa. So, parang memorable po yung collab nyo. Sabi ko, baka pwedeng paiyakin natin ng slight.
Sige, subukan natin.
Sige po. Ganun lang naman po. And we'll give questions daw po. Medyo isisisi ko sa kanya yung iba if maiinis po kayo, if masusungitan siya, and parang attitude po, ganun po.
Sige. Sige, ako bahala.
Sige po. Oh my gosh! Ako po yung kinakabahan kahit alam kong prank. Thank you, Ate Marian.
Sige. Okay.
See you later po. Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Delina, ano kaya tatanungin ko? Hindi ko pa nare-ready.
Ay, bolo ko. Bakit ako? Tagatanong lang ako.
Jeff, ikaw naman.
Kasi na late.
Parang ngumiti lang, Jeff.
Siguro, siyempre
Ayaw kasi niya na late.
Kuya, kasi si brother nagtatainga.
pinaghintay.
Kanina pa ako 3 o'clock, ready.
Ay, sabi ko lang sa kanya traffic sa labas kasi alam naman niya.
Hindi traffic, magkapit-bahay lang kami.
Huwag ka na, sino traffic?
O traffic.
Okay na yun.
Okay. Ano tatawag sa kanya?
Ate yan!
Mrs.
Kasi pagka si Dong naman, tatawag sa kanya, Kuya Dong.
Ate yan.
Ate yan! Kasi sa kanya, Kuya Dong.
Kuya Dong.
Marian?
Marian lang.
Oh, bolo ko. Siyempre ako tawag sa kay Ate Marian.
Sabihin ko na lang Mrs. Marian.
Para ka namang...
Miss,
Sabi kasi ni Kuya Dong.
Ayan, ma. Ayan, tanungin mo siya.
Ah, ano yun?
Wala po.
<laughs> Wala po. Para kang batang nahuli, ate.
Umayos ko. Ano po itatawag ko sa'yo, Mrs., Madam?
Madam.
Ate yan!
Oh, di ba ate?
Oh, bakit? Ilan taon ka na ba?
27.
Oh, magpa-40. Yan talaga. Accept na natin yan.
Akala ko nahihiya siya, makaano.
Madam?
Try ko yung madam.
Madam. Parang pinagtitripan mo siya eh.
Madam. Bakit madam siya eh? Madam Muzel.
Oh, sige, so yung ayan.
Ayoko nga. Ayos. Alam mo, Ivana, tagal na natin nagsushoot ng vlog na kasama kita.
Ate, go!
Ngayon lang kita nakita ninenervyos, ha?
Nahihiya po siyang magpa-picture.
Ikaw magpaalam.
Ate, nahihiya po siya. Pwede daw po <laughs>
Dad, parang ayaw niya na ituloy itong vlog niya.
Yan kasi. Ayaw mo siya kausapin. Ako pinapakausap.
Oo nga.
For story lang po sa IG niya. For the question.
Kasi po din kami nagtatanong mga question.
Ah, okay, game.
<laughs> Ito ay sa story ko, girl. <laughs>
Muna. Oo.
Patingin rin.
Pao, paano yan? Kakain tayo?
Wow.
No?
Kung galing mo, ano, hindi na siya nahiya.
Okay ba siya?
Excited.
Kabahan kasi ako.
Bakit ka kinakabahan?
Idol kita eh.
Ah! <laughs> Kakairita.
Sa loob. Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya,
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Cut niyo muna sandali.
Sige na, alis na kayo.
Ngayon.
<laughs> Hindi ko na kaya. Yayakapin na kita. <laughs> It's a prank! Sorry! <laughs> Sabi ko, hindi ko na kaya. Lapitin na kita.
Bakit siya nagpaprank?
I'm so sorry! <laughs> Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ako yan, sorry. <laughs> Sorry, sorry.
Nakita ko nanginginig na siya.
That me.
Oh, I'm so sorry.
Oh my God, sorry, late ako.
Ay, hindi, joke lang.
Alam kong prank pero kinabahan ako.
Ano, no?
Aray ko! Kinabahan ko.
Puta ka!
Happy ba yung collab?
Bakit ko na?
I-record na natin, ano, umpisa natin. Simple lang naman to eh. Ito yung pang last case natin.
Case po.
Last case po kayo.
Ano, dahil box-box po yan. Nung dumating, so inano na po agad yan sa ano, sa isang lilim.
Ah.
Kailangan po ba, Sir Raffy, sila mama? Kasi okay naman po sa akin yung ako na lang po yung sasalo.
Hindi kasi Ma'am Ivana, kasama kasi siya sa pagbabalot. Tumutulong na po ako dito, madam. Kasi kasama siya sa pagbabalot dahil pagdating po sa investigasyon, halimbawa nagkademandahan na dahil sabi nyo, hindi kayo gigibin doon sa gusto mangyari nitong si Ma'am Loida, eh kasama ko kayo sa investigasyon, ipatatawag po sa korte, kasama po sila. Kasi tatanungin ng korte. Sa nila po, ma'am ha, Attorney Garrett, pagdating sa korte, halimbawa natuloy yung demandahan, pati ba yung mga nagbabalot madadamay dito?
Madadamay lang sila dahil masasama po sila sa trial mismo. But the primary suspect po would be Ma'am Ivana. But we would need to confer with them kasi gagamitin nga po natin sila as witnesses if ever, sir. So I suggest nga kausapin natin sila, let's get the facts straight. So okay lang naman po na ma-expose sila sa onting questioning ngayon.
Ah, questioning na.
Yes, sir.
So mami, kayo ra po ay hindi naman ho madidiin, maki-question-question na po kayo. Tulad nitong ginagawa niyo ma'am, sasabihin niyo lang yung alam niyo kung ano talaga nangyari, ano po. So, may problema dito ngayon tayo, Ma'am Ivana, kasi po, itong si Loida, merong gustong hingin at kami naman, hindi kami makialam. Baka pwedeng mag-usap na lang muna kayo dalawa, pagbigyan ko kayo, 2-3 minutes. Go ahead po, Ma'am Loida, kausapin mo si Ma'am Ivana. Sige, kung anong gusto mong mangyari.
Ma'am Ivana.
Hello po, hello po.
Da.
Sa totoo lang po, Ma'am Ivana, fan na fan ko po talaga kayo eh.
Hello po.
Pati rin yung boyfriend ko, fan na fan na po kayo. Nakakapanlumo lang po talaga na sobrang disappointed talaga ako kasi namigay po kayo ng relief goods, hindi nyo man lang po chinek ng mabuti. Tuloy, ito ako ngayon, nagka-aberya, problemado. Hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng pang-araw-araw na gagastusin ko. May pamilya din naman po ako sa probinsya.
Na binubuhay. Ganun ba kayo magtrato sa mahihirap?
Wow!
Ganyan talaga kayong mayayaman?
Ang drama mo, ate.
Magbibigay kayo ng relief goods? Ganun pa, palibasa, mayayaman kayo?
Unang-una po, nirerespeto ko po kayo. Nirerespeto ko po kayo. At saka, kaya nga po ako nag-o-offer ng aking tulong. Unang-una yung sa ospital. Pangalawa ho, magbibigay naman po ako ng pangkabuhayan nyo kahit papaano. Makatulong din po ako sa inyo. Yun lang naman po ang aking intention. Wala naman po akong masamang intention sa inyo.
Narinig niyo po, Ma'am Loida, magbibigay naman daw po siya sa ospital sa kapangkabuhayan. Pero huwag niyo naman po siguro mag-expect na suntok sa buwan na 200. Ayoko makialam kasi sa mga figure kasi sabi niya magbigay ng pangkabuhayan. Okay na ba sa yung pangkabuhayan? Saka paggagamutin ka.
Idol, kasi pinag-iipunan ko pa po yung bahay talaga para matapos po eh.
Acting ka. The best.
Gusto ko pa po talagang ipatuloy yung bahay. Papaayos ko pa po yung bahay namin.
Teka muna, teka muna, Ma'am Loida. Parang meron na ako na amoy dito na hindi maganda. Eh, bibigyan na nga po kayo ng pangkabuhayan. Ano bang klaseng pangkabuhayan ang ini-expect mo, Ma'am Loida?
Siguro sir, yung grocery store po. Hindi po siya sari-sari store, idol.
Ito. Ito. Okay. Hands off ako pagdating sa mga perang ganon. Grocery store. Yan ang gusto mo. Magkano bang grocery store, Ma'am Loida, na iniisip mo?
Sir, pwede na, sir, kasi papatayuhan pa po niya ng ano, ng parang yung sa store po niya, at saka yung products din po.
May karanasan ho ba kayo?
Mga, okay na po yun sa 200 po.
Ma'am, come on, ma'am, please. Di ba, isisingil ka sa kumpanya o 250 sa kumpanya ng bigas, 250 sa kumpanya ng dilata. O meron ka na agad 500. Baka naman itong namigay sa iyo, nagmagandang loob. Baka naman kunting konsiderasyon. Palibhasa ay narinig mo naman na meron kang laban sa, narinig mo lang nagsalita rin sa Atty. Garrett, eh, lumakas ng loob mo. Para kang manok na tumaas agad yung tapang. Baka naman pwedeng medyo pakumbaba ka ng konti. Ibig sabihin, bawas-bawasan mo naman yung presyo.
Sige po sir, alang-alang po sa inyo, kahit 100 na lang po kay Ma'am Ivana, sir.
100 tapos paggamot.
Opo, pagpawaga mo sa hospital. Tsaka idol, siyempre yung tatlo rin po na apektado po dun sa nabigyan ko po ng relief goods, paano din po sila? Panigurado po yun, idol, magde-demand din po sila dun.
Teka, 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 teka. Akala ko solved na itong problema. <laughs> Naghakot pa itong...
Idol, ako po kasi yung tinetext po nila eh. Ako po yung ini-stress po nila. Sa totoo lang, hindi na nga po ako makatulog sa gabi kasi pati po sila nadamay. Kung alam ko lang po talaga, hindi ko na po talaga ibibigay yun. Eh, naawa po talaga din ako sa kanila kasi lumalap daw po sila ng isang kainan daw po. Kaya nagbigay din po ako sa kanila kasi marami naman po yung binigay ni Ma'am Ivana.
Okay. Eh, napakarami ngayon kung tutusin. Ang dami. Bongga pala ito si Ma'am Ivana magbigay. 100 daw, Ma'am Loida, Plus, papagamutin kayo. Tapos habulin mo yung kumpanya ng bigas, tutulungan namin kayo, tapos habulin mo yung kumpanya ng dilata. Tapos 100 kay Ma'am Ivana, okay na ba sa iyo yun?
Sige po sir, okay na po sa akin yan. Basta po sigurado po na matutulungan po ako sa pagpapagamot po, pagpapa-hospital. At saka yung tatlo po sir, paki din po, patulungan din po sila kasi sigurado magrereklamo din po sila. Baka po pag gumaling sila, magreklamo din po sila sa inyo sir.
Ma'am Ivana, yung 100 daw,
Po, sir. Sir Raffy, kung kayo po ang tatanungin, sa tingin niyo po ba, fair po ba ang 100?
kung ako po, singkunduling hindi ako magbibigay. Pero unfortunately, dahil nga po dun sa binanggit ni Atty. Garrett, kasi unique po to sa mga natatanggap namin reklamo before. Ito po kasi, meron ibinigay na pagkain, tapos na food poison yung nabigyan, yun nga po ang medyo tagilid tayo. Ngayon, nasa inyo po yan, pwede nyo naman po ilaban to sa korte. Hindi natin alam kung ano mangyari. Yun nga lang po, unfortunately, pati yung kung sino man yung sa household ninyo na tumulong sa pagbabalot, pati yun maabala. Pati yun matatawag sa korte. Although hindi naman sila maipit, kaya lang pati sila maabala. Ang nakakahiya dito lang nito, ma'am, yung bang magkakaroon to ng full coverage. Kasi yan po iniiwasan natin na yung magkaroon po ng full coverage sa media. Kumbaga, pipiestahan po ng media ito, lalo na itong si Lloyd, pagpipiestahan to ng media, yun po kinakatakutan ko. Kung ako, mama, hindi ako magbibigay. Pero kung halimbawa, maipit na ako, kung ako personal, ma'am, ano? Personal, bulsa ko niya magbigay. Pero kung nakataya yung pangalan ko, baka magbibigay na lang siguro ako ng 100.
Sir, wala naman ho ang pangalan, wala akong pakialam sa pangalan ko kasi para sa akin po, hindi ko po nakikita yung mali eh. Yung sa akin was, my intention was very clear, was to help them. Ngayon ho, kaya nga ho ako mag-o-offer din ng lahat ng ospital, kung sino man sila, tatlo daw sila, okay lang po sa akin magbayad ng ospital nila. Pero wag na lang nila muna idamay yung pamilya ko. Sa akin na lang po.
Pero may nabanggit ko kay kanina, ma'am, magbibigay ng pangkabuhayan. Kayo na lang po magsalita, mag-offer sa kanya. Ano ba yung pangkabuhayan na gusto niyo pong...
Bibigyan ko po siya ng pang sari-sari store niya, pero hindi grocery store. Sobra naman po yan. Para kahit papano, kahit araw-araw, meron siyang pwedeng pagkakitaan.
Mga magkano po, Ma'am Ivana, ang maibibigay ninyo para sa sari-sari store po?
Ma'am, kahit magbigay na lang po ako ng 50 para aside po dun sa pang-ospital niyo po. Para na din po yun na parang pang sorry ko na lang po sa inyo, sa lahat ng hirap po na dinadanas.
Alam mo, Ma'am Loida, alam ko naiyak ka kanina. Eh si Ma'am Ivana naiyak din. Kasi nga naman, nagmamagandang loob na yung tao. Namigay na siya ng mga tulong. Tapos ngayon, siya pang lalabas na masama, siya pang maiipit, siya pang mapapahiya. Pero anyway, hindi ako makikialam. Alam ko may karapatan ka rin magdemanda, Ma'am Loida. Complainant din kita.
Eh,
Pero sir, okay lang naman din ho sa akin. Nirerespeto ko po yung law. Ngayon po kung ididemanda niyo din ho ako, okay lang po sa akin. Haharapin ko din po yun. Pero syempre, ayoko din naman palakihin to kung pwede naman natin ayusin dito, di ba? So, para na din po sa kanya, syempre ngayon po, lahat tayo nasa bahay, nasa ECQ tayo. So, bakit kailangan natin pumunta ng korte, ng ganon-ganon? Eh, kung pwede naman natin ayusin. Alam niyo ho, hindi ako madamot. Hindi ako madamot na tao. Para sa, sorry, kasi nasasaktan ako kasi parang intention ko tumulong, tapos parang naging masama ako na parang dahil ganun daw ba yung mayayaman. Parang, ang sakit naman ho ng mga sinabi niya kasi
Ma'am Lloyd, nakakasakit damdamin daw po kayo, ma'am.
Sir, hindi naman po ako magsusumbong kung hindi ko po pinagdadaanan ito, sir. Wala po siya sa katayuan ko, sir. Kaya hindi po niya alam kung ano pinagdadaanan ko din po. Idol ko rin naman po siya, sir, eh. Sa totoo lang po, idol na idol ko po sila, silang pamilya. Pero kung hindi ko po naramdaman ito, kung hindi ko po naranasan ito, hindi po ako magrereklamo, sir.
Maganda po yung sinabi ni Ma'am Ivana.
Idol.
Pati ako na-touch ako. Sa totoo lang, na-touch ako. Nagmamagandang loob siya. Eh, ito pa ngayon siya nalalagay sa alanganin. Eh, pero ayaw niya masaktan ka. So, baka pwedeng out of court settlement.
Hello po, Ma'am Ivana. Baka pwede pong ayusin na lang po natin ito, ma'am.
yun nga, yun din po ang aking gusto. Yun din po ang hinihiling ko sa inyo. Lahat po nung pang-hospital, wala naman pong problema sa akin, pati po yung aking ibibigay na tulong sa inyo na pera.
Pero Ma'am Ivana, pasensya na. Paano yung tatlong, anong pangalan ng mga tatlo? Tessa, Noy Noy?
Idol sila Nanay Tessa, Gina at Noynoy po.
Bakit pati yung magreklamo?
Opo, sir, kasi sa akin po nagre-reklamo. Eh. Alam din po nila kasi na galing po kay Ma'am Ivana yun.
Eh, ba't ka kasi namigay?
Pero,
Binigyan ka na nga lang, namimigay ka pa. Anong klase yan? Parang lokohan tong nangyari.
Idol, naawa po kasi ako sa kanila, Idol eh.
Ma'am, wag mo na siguro bigyan to kasi pag binigyan mo ito, Ma'am Ivana, eh, meron pang sinasabing tong Tessa, meron pang Gina, <laughs> meron pang Noy Noy. Sos Barosep, baka mamaya gusto mo, bombaran ka nila. Sorry, Ma'am Lloyda, hindi sa, natatawa ko sa totoo lang, pinipigilan ko lang galit ko sa Ma'am Lloyda. Dinadaan ko lang sa tawa. Gigil na gigil na ako talaga ako sa'yo. Baka naman gusto mo, bombarangay mo na lang, eh, demanda si Ma'am Ivana.
Idol, hindi naman po ako ganun. Mawalang galang lang po, sir, Idol. Hindi ko po gagawin yun sa programa niyo, sir. Ang taas po ng respeto at paggalang ko sa inyo, sir.
Salamat. Magkano naman sa tingin mo hingi nitong si Tessa, si Gina sa Kanoynoy?
Eh, sir, kung malaman nila kung magkano po yung hihingin ko, baka yun din po ang kanilang ide-demand. Depende na lang din po siguro pag kakausapin niyo po sila, kung magrereklamo po sila.
Okay, tapusin natin ito, mababa na. Gusto mo last words, Ma'am Ivana? Meron kayong gusto sabihin? Na-stress na si Ma'am Ivana, stress na stress na. Pasensya na po, Ma'am Ivana.
Mother's Day na Mother's Day, di ba, Sir Raffy? Parang sa akin kasi, ang saya-saya namin kanina eh. Parang sa akin, gusto ko lang din po magpasaya ng tao.
Kung gusto niya, apat sila, edi po okay lang po talaga sa akin, i-demanda po nila ako. Dahil po nire-respeto ko po yung batas natin at susundin po natin ng maayos yun. Ngayon, marami po silang kailangan na daanan. Siyempre, hindi naman siya agad-agad na matutulungan kung dadaan kami sa korte. Siyempre, mahabang proseso po yun. Kaya po binibigyan ko din sila ng option na lahat po sasagutin ko. Tapos bibigyan ko po sila ng pangkabuhayan.
Ayun, pangkabuhayan, 50,000 sa sari-sari store. So, Ma'am Loida, ito, ako na lang siguro magsasalita sa'yo. 50,000 sa'yo, 50,000 kay Tessa. Okay. Ganito na lang, ano, i-wrap up na natin. Ma'am Ivana, naiyak na po kayo. Pasensya na, ma'am, kung napaiyak po namin kayo. Sorry po, ma'am, ha. Kung napaiyak po namin kayo, kung kayo po'y nasaktan dahil sa sumbong na ito. Ginagawa lang po namin yung aming trabaho. Eh, kailangan po talaga. Pasensya na, ma'am, ha. Ito na lang po, ma'am, ha. Ma'am Ivana. Ma'am Loida, diretsuhin mo na ako. Ano ba talagang gusto mo mangyari, Ma'am Loida? Diretsuhan na, diretsahan na. Umiyak na siya.
Sige, Idol, ito po, para maging okay na at matapos na rin po, Ma'am Ivana.
Po.
Matagal na po kasi kitang fan. Eh, nakita ko po kasi, ang sexy niyo po nung naglalaba po kayo at saka nung nagkakarwash po kayo. Magpapaturo na lang po ako kung paano po gawin yon. At saka kung pwede ko na rin din po yung damit po ninyo nung naglalaba po kayo at saka nung naghuhugas po kayo ng kotse.
Ivana!
Okay po ba, Ma'am Ivana? Hello, ma'am?
Sobra!
Prank lang ito, Ma'am Ivana.
Oh, it's a prank!
Prank.
Sir Raffy!
Sorry.
Idol ko po kayo! Lagi lang po namin pinapanood yung video niyo.
Po kayo. Sorry po talaga.
Idol ko po kayo.
Sorry, sorry, sorry.
Oh, sorry. Sorry, Ma'am Ivana. Sorry, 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 ha. Pasensya na.
Siya kayo.
Okay.
Alam niyo, alam mo.
Ah, sige. Wait, ah. Ma'am Ivana, hindi to. Ano to? Staff ko ito na nagpanggap. Gusto na mag-sorry sa'yo. Sige.
Ate Loida, totoo po ba kayo?
Idol na idol ka nito, Ma'am Ivana. Sobrang idol ka nito. Sige. Kausapin mo na si Miss Ivana. Sige.
Hello po, Ma'am Ivana.
Ano po ba pangalan niyo?
Hello, ma'am. Sorry po talaga. Napag-utusan lang po talaga ako. Pero talaga sobrang fan niyo po ako. Pati yung boyfriend ko po talaga, ini-stalk po kayo noon. Ma'am, so sorry. Sorry, sorry talaga. Naiiyak na po ako kanina nung talagang nai-stress na po kayo. Sorry po.
From the bottom of my heart po talaga, nakukunsensya po talaga ko kanina.
Sir Raffy, kailan po kayo nagpa-prank?
Hindi kasi.
For you. <laughs> Ganun ka kagaling mag-car wash, ate.
Miss Ivana.
Patulong naman, oh.
<laughs> Hindi kasi, Miss Ivana, ang dami kasi mga staff ko na pinapanood ka at silang nagsuggest na i-prank daw kita. Sila nagsuggest mga staff.
Sir Raffy, pero hindi po kayo nagpa-prank eh. Napanood ko po yung prank niyo kay Alex Gonzaga, hindi po ganito kalala. Sobra naman po yung ginawa niyo Mother's Day po. Mother's Day, Kuya Raffy.
Tinatawa ka ng mother mo. Tinanong mo.
Hindi ba on yung recording?
Alam ng mami mo ito eh. Ayun, mami. Miss Ivana, never mo nahalata na pinaprank ka na?
Sir Raffy, hindi po ako makalata kasi po parang totoo niyong nasa...
Ibig sabihin, magaling tong staff ko. Loida, bigyan kita ng malaking bonus. Ayan.
Tapos nanginginig pa yung boses niya, sabi niya, kayo may yayaman. Hindi ako nasaktan, parang sobra naman yun.
Umiyak pa siya. Miss Ivana, dito makikita na napakabuti niyong tao. Dito talaga makita na yung kagandang kalooban ninyo.
Sir Raffy, bakit po kayo nagpa-prank?
Kayong napili ng mga staff eh.
Bakit kasali kayo kay Mona? Sir Raffy, bakit tayo mo kumampi sa akin?
<laughs> Hindi.
Idol ko po kayo eh.
Hindi kasi, Miss Ivana, yung mga staff ko kasi lahat sila ang may request na ikaw ay prank.
Grabe, pang artista, pang famas po yung award po sa inyo, Sir Raffy. Grabe.
Ma'am Ivana, pasensya na po.
Ay, Miss Shari.
Ibig sabihin, magaling umarte yung mga staff. Kaya may mga bonus sila sa akin. Guys, may mga bonus kayo.
Sir Raffy, lalo-lalo na po kayo. Kasi parang naiinis na nga kayo eh. Parang gusto mo nang patayin yung tumatawag. Kasi... Ah!
Ayun. So, yan. Loida, sorry ka. One more time.
Opo. Hello po. I'm so sorry po talaga, ma'am. Sincere po yan. Sorry, sorry po. Napag-utusan lang po talaga, ma'am. Idol na idol po kita. Pati yung boyfriend ko, idol na idol ka noon.
Pero Miss Ivana, naiyak ka na ba kanina? Nakita ko, naiyak ka, na-stress ka na.
Hindi po, sir. Hindi ako naiyak, sir. Kahit konti, sir. Wala.
Wala na yung ilong mo, tumutulong.
Bakit yung boses mo, yung parang, yung mukha mo bagsak at parang,
Sir, kasi happy ko kanina eh. Sabi ko pa mag-hello ka sa vlog ko. Tapos, ganun yung nangyari. Hindi pala siya guesting. Kaso pala ako.
Sabi niya, case, case, guesting po ba to?
Nakakahiya.
hindi na kaya actually, maganda pa nga to para sa'yo dahil makikita ng mga tao ngayon kung sino ba talaga si Ivana. Siya ay isang merong magandang kalooban, a person with a golden heart. Mami, hello Mami. Hello Mona. Ano?
Sir Raffy, lagi Po siya dati, eh, nakapunta na po siya sa inyo dati. Nagreklamo po siya.
Ah, ganon. Hello po, mami. Oh, okay.
Wala nanay po sa inyo.
Suki po.
Ah, salamat, mami. Thank you po, mami. Okay,
Papalabas niyo po to sa TV. Baka makita nila umiiyak ako. Makakahiya.
Talabas sa YouTube, sa Facebook, lahat. Makikita ng buong mundo kung sino si Ivana. Oh, di ba? Maganda sa iyo to.
Magaling mag-car wash.
Magaling magkarwas, magaling maglaba. Ano pa ba, Loida? Ano pa ginagawa, Loida?
Magaling mag-car wash. Mag-car wash, sir. Maglaba po, na naka-sexy po yung damit niya. Kaya nga po sana, hihingin ko nga po sana eh. Yun yung condition eh. <laughs>
Hingin mo yung damit niya.
Opo, yung mga seksihan niya. Para po pag naglaba po ako, idol eh, yun din po yung gagamitin ko.
Okay, sige. Miss Ivana, maraming maraming salamat sa iyo. Pasensya na. Sige.
Thank you po, sir. Thank you sa lahat sa ano,
Alright, thank you. Mabuhay ka. God bless.